British woman nagising ng may Thai accent matapos ma-stroke habang nagbabakasyon sa Turkey. Madalas na ipayo ng mga matatanda na mag-enjoy lang sa buhay at sulitin ang kabataan habang malakas pa at marami pang oras. Pero paano mag-e-enjoy kung bigla-bigla na lang tinatamaan o tinamaan ng sakit? Katulad ng isang British woman na bigla na lang hindi makalakad at biglang nagbago ang accent matapos magbakasyon. Ang eksplanasyon sa biglaang pagkakasakit ng babae, eto. Nauwi sa pagkakaospital ang isa na namang masayang birthday trip ng 28 anyos na British financial administrator na si Kathy Warren nang magtungo ito sa Fatih, Turkey kasama ang kanyang mga kaibigan at biglang inatake ng heat stroke. Ayon kay Kathy, matapos niyang mag-sunbathing ay nakaramdam siya ng matinding pananakit ng ulo at iniisip na tinamaan siya ng heat stroke. Kinagabihan, habang naglalakad ang magkakaibigan para maghapunan, sa hindi malamang kadahilanan ay bigla na lang hindi maigalaw ng babae ang kanyang mga binti at tuluyan na ngang hindi nakapaglakad yung babae. Nang humingi sila ng tulong sa receptionist, dumating ito nang may kasamang doktor at dinala si Kathy sa ospital kung saan sumailalim ito sa mga tests na nagpatunay na tinamaan nga talaga ito ng heat stroke. Paralisado na ang kaliwang bahagi ng katawan ni Kathy nang magising ito sa ospital. Pero ang nakakagulat sa lahat ay tila isa ng lokal sa Thailand ang babae dahil sa Thai accent nito sa halip na British accent. Ayon pa kay Kathy, nagmula sa Thailand ang kanyang nanay kung kaya inisip ng mga doktor na baka nakuha niya ito doon sa kanyang nanay. Pero agad ding nagpaliwanag at nabigyang linaw ang biglaang pagpapalit ni Kathy ng accent matapos itong madiagnose ng rare condition na foreign accent syndrome. Dahil sa insidente, nagtagal ng isang buwan si Kathy sa Turkey bago ito pinahintulutang umuwi sa United Kingdom. 3 buwan din itong nagpagaling sa rehabilitation center para muling makalakad at sumailalim sa speech therapy. Pero ang boses at accent ni Kathy hindi rin bumalik sa dati. Sa mga magbabakasyon dyan, wala namang masama na mag-enjoy pero huwag kalimutan na maging mas maingat dahil baka maging memorable ang trip ninyo sa paraan na hindi nyo magustuhan.
DWIZ Research Report. Report.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa DWIZ News, DWIZ News FM Regional, DWIZ News TV, Aliw Channel 23, nationwide. Mag-follow, like, subscribe, at i-share ang aming mga social media accounts.